Umagang kay ganda na naman mga amigo. Ayan, sana maganda ang araw nyo ngayon. So andito tayo ngayon sa Masbate City mga lodi, ano. Ayan, at syempre may kukunin tayong package kasi merong nag-sponsor na naman sa atin mga lodi. Wow, sana all lagi na lang may sponsor, ano. So papunta tayo ngayon sa GRS. Kunin natin yung package mga idol para naman makita natin kung ano itong padala na to. <laughs> At syempre, dito tayo dumaan sa Diversion Road. Ayan, medyo matraffic ngayon mga lodi, ano. Pero okay lang, maganda naman yung panahon. Huwag lang umulan kasi mahirap mag-travel mga lodi pag umuulan. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Mapa Visayas, Mindanao at Mapa Luzon ka man. Wow, ang lupit. <laughs> Parang lasing lang, ano. <laughs> Yan, shoutout nga lang sa inyo mga idol. At syempre sa Ticao at Burias, mega shoutout. At sa ating mga kaibigang Masbateño dyan. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga lodi. At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog, mga gala dito sa Masbate kasi lagalag tayo. Mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayun no. Yan. So papunta tayo ngayon sa GRS mga lodi. So tingnan natin kung andun pa rin yung GRS doon sa area niya dito sa Ibanez mga idol, kasi matagal na rin na panahon hindi na tayo nakagala dito sa Masbate City. At syempre habang tumatagal yung panahon, maraming nagbabago dito. Hindi ko alam kung <laughs> andun pa yon mga lodi. At syempre andito na tayo sa public market ng Masbate City. Laki na talaga ng ano, no, ng public market ng Masbate. Ang lupet. Yan, kita nyo naman mga lodi. So dito na tayo, nagpakaliwa na tayo, no? Kaliwa, kasi dito tayo dadaan sa may simbahan mga idol. At syempre habang nagta-travel tayo, mag-enjoy muna tayo sa ating mga tinitingnan. At parang meron akong natatanaw. At parang ito yung aking maestro mga lodi. Yan, yung boss ko sa Rural Bank of San Jacinto. Eto, batiin muna natin mga idol. Sir, good morning.
Ay!
Pwede loan?
Unang-unang ito talaga na. Matindi ka na talaga lagi.
<laughs> Shout out tayo mga taga San Fernando.
Grabe naman yan.
<laughs> Ah, di ka rin natin malupit na maestro, oh. <laughs> Di ka malay, sir.
Sa Balina.
Bali na? Ha?
Matindi na talaga lagi.
Mapasid ako kay patay si Tio.
Amo?
Oo, ma.
Puro mga kanta si Kuan.
Si Sauro? Ay, nagamaluya naman ito. <laughs> Ah, sige, sir. Diretso ako, mapa-GRS, GRS ano ako. Sige, sir. Yun, no, shoutout na lang sa ating napakagwapong manager ng Rural Bank of San Jacinto, si Aquilino Azares from San Fernando, Masbate. Yan. Kasi tayong empleyado ng Rural Bank of San Jacinto, mga lodi, at syempre, yan lagi yung kasama natin, si Aquilino Azares. Malupit na superior natin yan. Napakabait at talagang tutulungan ka talaga. No, tutulungan ka sa anumang problema mo. Sana ganyan yung mga superior, ano? Hindi yung panay utos lang at walang ginagawa, ano? Paupo-upo lang tapos ang laki pa ng sahod. Wow, sana all. <laughs> Yan. So, sana tularan nyo to si Aquilino Azares. Kita nyo naman, laging nasa field yan. Hindi yan paupo-upo, hindi yan patayo-tayo. Talagang nagtatrabaho yan, mga lodi. Shoutout na lang sa iyo, Idol Aquilino Azares. Ano, mabuhay ka hanggat gusto mo, Idol. <laughs> Yan. Shoutout na lang sa inyo at syempre sa mga empleyado ng Rural Bank of San Jacinto. Yan, no. At ang nabiliban ko lang yan kay Idol Aquilino Azares ay talagang malupiton. Hindi babaero yan, mga lodi. Basta wag lang magpahuli. <laughs> Hindi, joke lang mga idol, ano. Okay lang man babae, wag lang man lalaki kasi delikado yan. Malaking issue yan, sabi ni Manager Aquilino Azares, ano. Pag manlalaki tayo, nako, malaking issue yan, mga amigo. <laughs> So andito na tayo, mga lodi, sa Quezon. Yan. Dito na tayo, puntahan na natin yung GRS. Dami na natin kasing kinukwento, mga idol. Yan, andito na pala tayo sa Quezon, ano. So, andito na tayo sa Novo. So, ang pag-alam ko yung GRS nasa Ibanez. So, tingnan natin mga lodi kung andito pa rin yung ano, GRS, ano, kasi matagal na rin na panahon, hindi na tayo nakakapag-ikot-ikot dito sa Masbate City. So, unahan mga amigo, kakaliwa na tayo kasi ito na yung Ibanez, ano, kaliwa na tayo. Ito na yung Ibanez Street, mga lodi. Tingnan natin kung andito pa rin siya dito sa kanto. Ayan o, tingnan natin. Parang iba na ata. Ayun. Iba na ang andito. Ayan o, Prime Enterprise Drug and Medical na mga lodi ang andito pala. So wala na dito yung ano, yung GRS. So tanungin muna natin mga amigo. Boss, ay natabi din GRS. O din nyo aram? Eh dati di. Okay, thank you.
Ay, ma'am. Nga, wala nga GRS, ma'am. Hain na po? GRS. Hindi, yung dati na nakapwesto di ba GRS? Nakapwesto, hain na po sinda dyan na? Ha? Wala. Ah, thank you. Agoy, Rodi, dili daw ninda aram kung hain na ang GRS. Ta parehas na lang kita sini, mga amigo. Ayan, pero okay lang, maghahanap na lang tayo, no? Hanapin na lang natin, mag-ikot-ikot na lang tayo dito. So, mga idol, pasensya na kung medyo magalaw yung ating camera, no? Kasi yung ating camera nakakonect sa ating helmet. Ayan, kung liliko yung ating ulo, gagalaw yung ating camera. <laughs> Ayan. So, diretso tayo, punta tayo dito sa kaliwa. Tingin-tingin tayo dito, tingnan natin, baka mahanap natin yung GRS, mga amigo. Yan, kasi matagal na rin na panahon, hindi na tayo nakakagala dito. So, sa haba ng panahon na nangyari, yan, syempre marami na rin nagbago. So, tingin-tingin na lang tayo dito. Ayan, Cebuana. Ah, ito, may bago pa nga dito. May Watson na pala dito, mga lodi. Ayan. At yan, pagkakaliwa tayo, Rosero Street yan. Pero dito lang yan, dito lang sa unahan, no? Uy, may outpost na pala ng pulis dito, ah. Ang lupet. Kita nyo naman, mga amigo, ang laki na ng pagbabago ngayon ng Masbate City. Ayan, so tingin-tingin na lang tayo, hanapin na lang natin kung saan yung GRS, mga lodi, kasi sayang yung package kung hindi natin makuha, no? Ayan, dalawang package pa naman yung pinadala. Wow, sana all. Yan. Sana lagi na lang pinapadalhan. <laughs> Shout out na lang sa lahat ng mga kababayan natin Masbateño at syempre sa mga mababait nating kababayan na laging nagpapadala. Wow! Ang lupit talaga. No? So, diretso tayo. Nasa south na tayo, mga lodi. Yan, nasa elementary school na tayo. Dito, Motor Trade na yung nasa unahan. Yan, shoutout nga pala kay Dudong, ano, empleyado ng Motor Trade. Basta sa Motor Trade, alaga ka dito. Yan, basta bayaran mo lang kasi kung hindi, nako, batak ang motor mo. <laughs> Dito magtanong muna tayo kay ate kung asan na yung ano, yung GRS. Nako po. Balain muna natin to si ate, ano, para naman malaman natin kung asan yung GRS kasi nawawala na tayo, mga amigo. Ma'am, pwede maghunga? Hain po banda ang GRS?
GRS? Baga na to dito, sir, sa crossing.
Crossing, banda sa diin?
Then, crossing nursery baga. Baga na banda sa tubang.
Ah, okay. Thank you.
Salamat. GRS.
So ayan mga amigo, thank you kay ate ano. Andito raw sa ano, sa Crossing Nursery daw ang GRS Agoy Rode. Lumipat na pala mga amigo. Ayan, so samahan nyo ako no, para makuha na natin yung package na pinadala sa atin. At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At nga pala kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout ko kayo mga amigo, no? Ayan. So, dito na tayo. Crossing Nursery na to mga lodi. Hanapin na lang natin kung asan dito. Yan, yung Rural Bank pala lumipat na rin. Nandito na rin sa Crossing Nursery mga idol. Yan. So talagang ano na. Ito na, ito na, nakita na natin. Nandito na pala yung GRS. Ayan. So yung GRS pala nandito na sa Crossing Nursery mga lodi. Yan, nahanap din kita. At syempre, makikita na natin yung padala mga amigo. <laughs> Wow! So sa mga nais po magpadala sa atin, yan, welcome na welcome po kayo. Message nyo lang ako. At syempre, pasasalamatan natin yan. Ayan, pasok na tayo sa loob para makita na agad natin. At syempre, ito yung loob ng GRS, ano, at si Busing yung nag-assist sa atin. At andito na mga amigo. Yan no, dalawang package. Wow, ang lupet. At syempre, sinakay na natin sa ating motor mga lodi. At sana hindi malaglag to mga amigo kasi ayan, kita nyo naman <laughs> yung tali natin, ano. Straw lang yung ating gamit mga lodi, pero sana wag maputol ano, kasi straw lang yung ginamit natin. Ayan, sa mga pupunta pala ng GRS, para hindi kayo maligaw, andito lang to sa Crossing Nursery. At mga lodi, pa-uwi na tayo kasi nakuha na natin yung package. At yung package nito mga amigo, hindi atin to. <laughs> Inutusan lang tayo na kunin yung package na to mga lodi. Ayan, so nakuha ko na madam yung package. So i-deliver ko na lang po sa iyo.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.